Ayun mga KAHILAB, ayan, samahan nyo na naman ako din at ako may alutuin na naman dahil tag-ulan ay kailangan nating magmunggo.
Ayun mga kailab, ito. Kailangan
So ayan mga KAHILAB, una kong ginawa ay pinakrispy ko yung taba at kitang kita nyo naman dyan ano mga KAHILAB, ay napakasarap.
lagay natin ng bawang.
Kumuha pa ako ng konti dyan at sabi ko ay atikman ko man lang kung anong lasa at nilagay ko lang talaga dyan ay asin siyempre.
Lagay
At ang purpose ko lang talaga dyan ay ano ay apalang ngising ko yung taba at lamig, may laman naman.
bawang
Kasi yan, binawasan ko lang ng konting mantika kanina, ano, tayan.
Ayan, sibuyas.
Nilagay ko na dyan yung sibuyas at bawang para naman magkaroon man lang ng lasa at konting aroma yung ating ano ay, at aroma yun, anong loko.
Lagay natin Madaling paluto.
At ayan, mekos-mekos muna si Insan para naman maluto na maayos yung panamihan.
Ito lang. Lagay
Then sinunod ko na dyan yung kamatis, pampakinis ng kutis, hindi mawala yan mga KAHILAB. Napakahalaga niyan pag nagluluto ng balatong para mas sumarap ang ating ulam na balatong.
Lagay natin bawang.
Ayan. Then, halo-halo lang ang kailangan para naman maluto ng maayos.
Dalawang kilo mga kailab yan. Alam mo,
And mamaya-maya lang mga KAHILAB, asos naman, ang mga ganun ka talaga namang ano, gumawa na rin.
ito yung lasa
Sabi nga na pag mga ganining putahe ay nako, oh, panami pala ang ay full tank na.
Ito yung lagi mga balatong.
Siyempre, pag mga sa pansariling ulam natin, hindi na kailangan tipirin at ayan oh. Yun na yung munggo ko mga KAHILAB, yun po ay nilaga ko na ng ilang oras. Mga 2 oras siguro ang paglaga at medyo matigas eh.
Ito mga kailab ay nilaga ko yung munggo.
At ayan mga KAHILAB ano, minekos-mekos ko na din yan. At siyempre naman para mangalahad yung aking panami at kita nyo naman mga KAHILAB ano, yung aking panami na nilagay ay napakarami yan.
Ito talaga
Aray, nag-burn out pa.
Lagay natin sa
Yan, pasensya na mga KAHILAB at nag-burn out dun sa amin. Dini sa amin pala. Aso ay, sabi ko inaluko na.
ayan,
So, at nilagyan ko na ng Knorr cubes yun mga KAHILAB at mamaya lang ayan no. Nakulo na mga KAHILAB. Sabi ko ay quality ng ginwahan na rin. At so, sabi ko ay pag-asa na naman, makakain ng masarap. Ayun!